Tinanggap na ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang donasyon mula kay dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson. Ito ay donasyon ni Singson sa Special Operations Group ng M M D A na nakahuli sa kanyang sasakyan na dumaan sa EDSA Bus Carousel noong nakalipas na linggo. Mula sa unang pangako na isandaang libong piso, dinagdagan pa ito ni Singson na tumabot sa kabuang dalawang daang libong piso ang tinanggap ng M M D A sa flag raising ceremony kahapon ng umaga.
Paumanhin sa nangyari. Gusto kong uh, ipakita na nobody is above the law at nanganga, <laughs> nagpunta ko rito, humihingi ng patawad at asahan nyo, hindi nyo na ako mahuhuli ngayon.
<laughs> Doon ako nala, <laughs> doon ako, doon ako nag-aalala eh.
Alangan naman umulit ka pa. <laughs> Oo, baka umulit pa pare, no?
Hindi, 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 hindi mahuhuli, hindi pahuhuli.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Magkaiba yun eh, no? Magkaiba.
Magkaiba yon.
<laughs> Magkaiba.
<laughs> Ang tinig po ni dating Ilocos